Good evening, mga kapangs. Tingnan nyo naman. Dahil ang tatay ay nagpe-prepare ng pagkain nila. Oh.
Ang ilalagay ko kasi ha?
Gabi na, alas 10 na ng gabi. Galing kami nag-grocery kaya late na ang kain ng mga bibi namin. Ay nang ano, bait-bait naman ng isa. Bait-bait naman ni Kai Kai.
Hindi nga ba eh? Hindi mo ba eh?
Hindi na mapakali.
Kay Kai?
Babe naman ang dalawang dog. Ay, hindi pala. Lumapit na kay tatay, oh. Bagal mo daw, tatay. Dapat tinry mo muna na walang ano.
Hindi lang, yun na sana gagawin ko kasi nalagyan ko eh. Iba-iba ko rin naman to eh.
Sus, dalawa na.
Kay, nasa si Kai Kai? Ikaw marunong ka umakyat dyan ha?
Aha, aakit siya dyan.
Huwag ka masyadong magmamadali. Ito na sa'yo kayo. Ay, barangay! May galit na kay. Kay Kai Kai yan. Kay Kai Kai yun. La, Cloud. Man? Stop.
Dito mo si Kai Kai sa gitna para makita ko.
Dapat ni Mami na. Dali, dito ka. Kay, Kai, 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 dali, Kai.
Gusto niya kasi malaking plato eh.
Oo.
Kaya mo na orderan kita.
Ubusin mo na yung Cloud.
Namimili na naman, oh.
Tapos babalik na yung kanya. Ayun, tara. Nakain na.
Ayaw mo niya na, pod mo?
Kain mo. Ayaw mo, mo?
Yung baka. Baka yan ah.
Baka yan. Hindi kasi.
Huwag mo siya pakain ng chicken.
Hindi. Kain na, baka yan. Dali. Babantayan kita para hindi ka guluhin. Dito mga kapangs, ginugulo na itong mga ito eh. Mga malalakas kumain itong dalawa eh. Lalo na ito, oh. Nasa sa tubig niya. Hindi? Ka, start mo yan.